Ating presidential spokesperson, Attorney Harry Roque, yung uh, anyay lantarang katiwalian ng mga Marcos sa gitna po ng investigasyon ng Hong Kong sa umano'y gold-linked money laundering activities. Ah, ito po'y nabanggit din sa isang ah, ah, media entity dito sa Pilipinas, bukod po doon sa mga bin- ah, report from Hong ah, from Hong Kong and Taiwan. Ano, nakarating na po ba ito sa kaalaman ng Pangulo? Ano po yung ah, ah, kanyang reaction kaugnay nitong ah, panibagong ah, allegation po na ito?
Wala pong katotohanan. Yun lang po.
So you categorically deny po ito.
Walang katotohanan.
Ah, doon po sa pagdalo ng Pangulo kanina po sa One Cebu rally sa Cebu, um, yung po ang presensya ng ah, Pangulong Marcos ay ah, a sign po ba yon na yung suporta niya kay ah, suspended Governor, ah, Cebu Governor Gwen Garcia ay ah, parang ah, sign din na sinusuportahan niya yung paglabag or hindi pagsunod ni Governor Gwen doon po sa kautusan ng Ombudsman?
Wala po tayo nakikitang ganun.